Anim na bagay na dapat pag-isipan bago kumuha ng manok. Para sa ilan, ito ay isang paraan upang i-konekta ang kanilang mga sarili sa kanilang sariling food chain, na matagal nang nakatago sa malalaking supermarket. Ngunit ano ang kailangan mong malaman bago ka lumabas at kunin ang iyong unang manok? Paano ka magiging handa? Bueno, bakit hindi magsimula sa anim na bagay na ito? Bakuran ng bahay mo. Ang unang bagay na kailangan mong malaman tungkol sa pagkuha ng mga manok ay hindi lahat ng bakuran ng bahay ay angkop para sa kanila. You have to have a certain amount of space to keep chickens comfortably. The truth is hindi lahat ng bakuran nagbibigay niyan. Kaya, bago mo isipin ang tungkol dito, tingnan mo ng matagal ang iyong espasyo. Iba-iba ang mga opinyon sa kung gaano karaming espasyo ang kailangan, dahil halatang gustong-gusto ng mga manok na magkaroon ng maraming espasyo para ilipat. Isa hanggang dalawang metro kwadrado bawat inahin ang pinakamababa, ngunit tandaan na maaari kang magtayo para ibigay iyon. Ang isa pang bagay na dapat isipin sa iyong sariling espasyo ay ang mga banta sa iyong mga manok, at kung paano mo sila protektahan. Ang mga manok ay hindi eksaktong mahusay sa pagtatanggol sa sarili, at ang iyong espasyo ay hindi dapat nasa panganib mula sa mga mandaragit na magdidiin, o papatay, sa iyong mga ibon. Ang iyong mga karapatan. Ito ay maaaring maging isang sorpresa, ngunit hindi lahat ay gustong manirahan sa tabi ng isang taong may manok. Hindi sila ang pinakamaingay na mga hayop, ang karamihan sa mga aso sa kapitbahayan ay tumatahol ng mas malakas, ngunit hindi ito palaging isang bagay na ikinatutuwa ng iyong mga kapitbahay. Dahil sa mga ganitong uri ng mga hindi pagkakaunawaan sa kapitbahayan, sa ilang mga lugar ay labag sa batas na magkaroon ng mga manok sa likod bahay. Kaya, bago ka lumabas at bumili ng iyong unang manok, kailangan mong makipag-usap sa iyong mga kapitbahay, at sa iyong lokal na konseho. Siguraduhin walang anumang legal na isyu sa mga manok, at makipag-usap ng tapat sa iyong mga kapitbahay tungkol sa kung gaano kaliit ang epekto nito sa kanila. Ang iyong budget. Ang pagkakaroon ng mga manok ay maaaring magbigay sa iyo ng mga libreng itlog, ngunit hindi ito nangangahulugan na ang mga ito ay isang opsyon na may mababang halaga. Mula sa pabahay sa kanila hanggang sa pagpapakain sa kanila, pati na rin sa pagpapanatiling malusog at naaaliw sa kanila, ang mga manok ay maaaring kumain ng napakalaking bahagi ng anumang budget ng sambahayan. Ang pangunahing bagay na dapat isipin bago mo simulan ang iyong paglalakbay ay kung magkano ang gusto mong gastusin. Alam mong gagastos ka, ngunit ang pagtatakda ng malinaw na budget ay kinakailangan bago ka magsimula. Ito ang magiging gabay mo sa pagpili ng estilo ng iyong mga manukan, ang mga lahi na makukuha mo, at ang bilang ng mga ibon na maaari mong mapanatili.
Iyong estilo. Ang bawat isa ay may iba't ibang ideya tungkol sa kung ano ang gusto nila mula sa kanilang mga manok, at may epekto yun sa paraan ng pagpili mo sa pag-alaga sa kanila. Mayroong ilang iba't ibang mga pagpipilian pagdating sa pabahay ng mga manok, mula sa mga pansamantalang kulungan na maaaring ilipat, hanggang sa mas permanenteng mga bahay na maaaring mangailangan ng mas detalyadong pagpaplano at pagtatayo. Ang estilo ng pabahay na makukuha mo ay depende rin sa espasyong magagamit mo. Mahalagang pag-isipan ito dahil ang uri ng pabahay na iyong ginagamit ay maaaring magkaroon ng epekto sa paraan ng pag-aalaga mo sa iyong mga manok, kung gaano katagal ang mga ito, sa paglilinis at iba pa, at kung gaano karaming maaari mong panatilihin. Iyong mga lahi. Isa sa mga pinakamagandang bahagi tungkol sa pag-aalaga ng manok ay ang pamimili ng iba't ibang lahi ng manok. Sa puntong ito lamang napagtanto ng karamihan sa mga tao kung gaano karaming iba't ibang lahi sila, at kung gaano kaganda ang mga lahi na ito. Ngunit napakahalaga na maunawaan ng malalim kung ano ang iyong plano para sa bawat lahi. Marami sa higit pang mga lahi ng heritage ay may mga espesyal na pangangailangan, at kung hindi mo gagawin ang iyong pagsasaliksik, maiiwan kang may sakit o patay na mga ibon. Halimbawa, ang mga manok na Black Spanish ay maaaring maganda ang hitsura, ngunit sila ay isang napakapartikular na lahi, at kung sila ay hindi maayos na naaaliw sa kanilang kulungan, sila ay madalas na namamatay sa pagkabagot. Maraming mga tao ang unang pumili para sa mga manok na isa brown, isang karaniwang lahi na maayos at madaling alagaan. Ang iyong dedikasyon. Ang mga manok ay tumatagal ng kasing dami ng mga aso, kaya bago ka lumabas at kumuha ng iyong sarili ng isang kawan kailangan mong isipin kung gaano karaming oras ang mayroon ka para alagaan sila. Ang mga manok ay nangangailangan ng libangan, lalo na kung sila ay nasa isang hen house sa halip na maging free range. Ang paglilibang sa kanila ay kadalasang kasing dali ng regular na pagpapakain sa kanila ng maliit na halaga, ngunit kung hindi mo magagawa iyon ay maaari ka ring magbigay sa kanila ng isang bagay na makakamot at maghanap, tulad ng mga uod o mga kuliglig sa damo. Ang pagkakaroon ng mga manok ay nangangahulugan din na gugugol ka ng oras sa paglilinis ng kanilang kulungan sa medyo regular na batayan. Ito ay mahalaga para sa kanilang mabuting kalusugan, at madali itong tumagal ng maraming oras. Higit pa rito, maraming tao ang hindi comfortable sa pag-aalaga ng mga manok, kaya kung palagi kang naglalakbay at walang mag-aalaga sa kanila ay maaaring hindi ito gumana. Ang pag-aalaga ng manok ay maaaring maging isang nakakaaliw at kapaki-pakinabang na libangan, ngunit hindi ito isang bagay na dapat gawin ng basta-basta. Ang isang desisyon na maging isang tagapag-alaga ng manok ay nangangailangan ng kaunting pag-iisip at ilang pagpaplano. Sana, ang artikulong ito ay nakatulong sa iyo na malaman kung mayroon ka ng kung ano ang kinakailangan upang maging isang tagapag-alaga ng manok.